Maayong adlaw.
Nabalo nga aldaw ditayo nga amin.
Mayap a aldo.
Maayo nga adlaw sa inyo nga tanan.
Napintas nga aldaw kadakayo amin.
Ako ay si Mary Joy Matulak Magayones. Tubo ako ng probinsya sang Iloilo. Ang akon nga dialekto ay Hiligaynon.
Diaken si Michelle Ann Alvarez. Ta amak ket naglapu di Abra, kaya diaken ay maysa nga Tinggian ta patang mi Itneg.
Ako i Agnes Angeles Olarte. Bali, mipanganak ku keng Bacolor, Pampanga. Magsalita kung Kapampangan.
Ako si Jeff Hate. Ang akong province ay Southern Leyte. Ug ang akong sinultian kabalo kog Cebuano.
Siak ni Isolde Eder Valera. Siak ay taga Zambales, ti inang ko, ti tatang ko taga Isabela. Isok siak ay Ilocano.
Matam-is kay ang hambal nila, ang mga taga Iloilo daw ay matam-is nga matawo, mapinalanggaon.
Nabasang ka. Ngamin, di apo ko, kanayon na ibagbaga diaken nga nabasangak.
Kaluguran da ka. Kahit nanung lengguwahe, kapag sinabing "I love you" or "Kaluguran da ka," ita ing tatatak keng kahit nanu man lengguwahe o kultura.
Nadumduma situ patang mi ya. Ngamin, maawatak ta patang ta Tagalog, ta patang ta Ilocano, ken sabali nga patang. Ngem dikami, madi kami maawatan ta sabali. Ken kangruuna pay, situ patang mi ya, naglapu ta apo mi. Ken situ ket ited mi pay la kada anak mi ya, kada apo mi ya.
Ita ing kalimitan a known kareng Kapampangan. Mange, masikan ing bosis. Tsaka, syempre, ing penggalingan na ning kultura, ing lengguwaheng Kapampangan is keng Spanish tsaka Malay.
Daghan man moingon nga pag magsulti ko og Bisaya, bisag dugay na didto sa Manila, Bisaya pa gihapon. Kay usahay, mosakay gani kog jeep, hala, marunggan nako. Bisag sa palengke, daghan didto magbisaya man. <laughs> So, magsinultian og Cebuano. So, tingin ko, mao nay usa ka sa unique sa among lengguwahe.
Unique ti Ilocano, ngamin aytoy ti sao dagijay tao nga taga-norte. And dagijay taga-norte, aduda, mula ti Isabela, agsasao da ti Ilocano. Ijay taga-Tarlac, Ilocano. Ijay Abra, Ilocano, Mountain Province, Ilocano. So, adu ti agsasao ti Ilocano.
Importante gid ya ang aton nga language kay ngaa man, kay amo ini ang nagahugpong sa aton nga tanan. Nagiging instrumento ini sa pag-motivate sa isa ka tawo o pwede mong maguba ang isa ka tawo sa imo nga lengguwahe.
Importante gyud ang lengguwahe kay mao may atong communication means.
Isu importante nga adda lengguwahe, ngamin daytoy lengguwahe ti agtaguyod iti tao nga agsasao idiay dialekto na ammoda. O naraniag a bulan, sangsangitko indingam, toy nasip nga talubongko inka lad silawan, tapno diak mayay-awan.